What's up mga kasima? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So yun, nandito naman tayo sa spot. At ayan yung abutan natin, isang Indiano dyan. Tapos nandun si Jamil, tapos si Kuya Bong. Ayan oh, dami-daming bakara tong isang pana dito. Hiniraan niya lahat. Nakaano na si Jamil mga kasima. Naka, nakakuha na siya, na, nakapakagat na siya ng isang pusit. Sa lure naman yun, sa lure. At ito, nakapag-umang na tayo ng isa, dalawa, yung light green. At may put. At yun mga kasima, stay tuned lang kayo at sana makahuli tayo ngayong hapon. Aba, aba, dambuhala to ah. Huwag kang bibitiw. Malakas ang hatak eh. Huwag kang bibitiw. Huwag kang bibitiw, lapit ka.
Kunin yung isa nila, tara, uwi tayo.
Huwag kang maingay, kinagatan ako, huwag kang... Ay, na narinig yung boses mo, wala na, wala tuloy.
Kunin yung isa nila, uwi tayo.
Ha?
Kunin yung isa nila, uwi na tayo. Ilan na uli nila, tatlo na?
Oo. Ang ingay mo, ayan oh.
Yan ba?
Ito, dambuhala.
Lapit na. Bulaga. Lubugin ko. Hindi ko lubugin, no? Saan?
Huwag kang maingay, marinig ka.
Sukin mo na.
Ayun oh, dambuhala oh, mamaw.
Tabi.
Mamaw. Huwag kang bibitiw, parang awa mo. Kailangan kita.
Gago.
Kailangan kita, wag.
Malapit yan.
Wag.
Sukin mo na.
Parang awa mo. Kailangan kita. Kailangan kita.
Lapit mo pa.
Kailangan kita.
Umat.
Halika dito.
Gago. Tarantado.
Oh, natanggal oh. Mm.
Eh, natanggal pa.
Mm. Nade, ah. Mm, halika dito, yakapin mo ako.
Huwag mo harap. Tarantado.
<laughs>
Umuwi na yung pana eh.
Nandyan!
Ha?
Ayan oh, mga kasima oh.
Ano na uli mo, Jamil?
Ayan mga kasima oh. Oh. Huhu! Sir Alan! Sir Alan, pang thumbnail ka dyan oh. <laughs> Ayan mga kasima, one zero.
Ito ko.
Sige.
Hmm.
Kumatos.
Huwag mo iharap.
Doon oh.
Hmm, thank you. Tumat.
Kaya sabi ko kasi may ki...
Huwag kang maingay na. Nasa kamay na natin. Saan pa?
Ha?
Saan pa?
Oh, si Kuya Bong oh, sumabit.
Kala ko may lagat ka sabi. Putang ina.
<laughs> Kaya ka kanina pa eh, nakita ko naka ano eh.
Alam mo pala kanina pa, di mo ko tinatawag. Ako pang pinababa mo.
Ita, para makaganti ka.
Hindi, may huli ka isa. Ganyan ang diskarte, sir. Isa, isa, isa yan. Ilan sa kanila?
Ang bakara niya?
Oo.
Ang dami! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, sampo.
Ano? Ilang pagkagatin na pagkagatin natin. Grabe pala pagsabana pa.
Mga kinagatan ulit. Sir, eto na yung mga namumuti kagabi.
Oo.
May, may dalawa pa ka tayong kunin, ah.
Dali, dali, dali. Walang kasama?
Wala.
Saan yung malusog mo?
Ito. Wag, wag kang lalapit. Makita ka niya.
Kita niya ako, ha. Tarantado ka talaga.
<laughs>
Uy, no, natin yan.
Ay.
Big, big, big.
Parang awa mo na. Wag kang bibitiw. I need you.
Di pa bibitaya, gutom yan sila.
I need you, boss. Come to Papa.
Tayuan mo, ah.
Come to Papa.
Tayuan mo na. Yuyo, the puta, katagal naman.
Come to Papa. Come to Papa. Come to Papa.
Puro kumatos ang ginagawa mo eh.
<laughs> Sir, may dalawa pa. Sa sabi ko sa'yo eh.
Ano lang pa. Huwag ka na maingay, oh. Nakikita nila eh.
Kaya mga kasima, lima yung napakawalan namin kagabi, may dalawa pa. Sir Alan, thumbnail oh. <laughs> Ayan na mga kasima, three zero. <laughs>